Kung meron po kayong mga alaga, I recommend this to you po, VITMIN Pro 357 tablet. May multivitamins na po ito, minerals, B-complex, electrolyte, amino acids, and probiotics. And fortified po ito with B12 vitamins. Isang box po nito ay may 100 tablets po ang laman. And ang nakaganda po nito ay may blood enhancer na po ito, no? Tibay at nagbibigay po ito ng lakas sa oras po ng kanilang mga trainings and mga laban. And aside from that, meron po itong immunity enhancer. Ito po yung nagpapalakas po sa kanila at nagbibigay po ng magandang resistensya laban sa mga sakit o mga pesteng dadapo po sa kanila. And aside from that, meron po itong energy enhancer na nagbibigay sa kanila ng drive, lalo na po sa mga trainings. And nagbibigay po ito ng magandang reflexes po sa kanila kung paano po sila mag-respond in every actions. And meron po itong anti-stress, lalo na pagkatapos ng kanilang training, humihina po ang kanilang resistensya, bumababa po ang kanilang resistensya, and nasi-stress po sila. Ang nakaganda, meron na po itong anti-stress enhancer. May electrolyte po na content po nito. And aside from that, maganda po ang absorption ng kanilang mga kinakain, lalo na yung mga nutrients po ng kanilang mga kinakain, maganda po mag-a-absorb dun po sa kanilang katawan. And paano po ito gagamitin? One tablet per week lang po kung normal weather condition and temperature. At kung hindi naman po maganda ang ating weather condition at yung temperature natin ay medyo mainit o medyo malamig, bigyan po natin sila ng 3 tablets per week every other day. If nagsimula kayong magbigay ng Monday, bigyan niyo po ng Wednesday and Friday. Ganon din po sa kung magpapakondisyon kayo ng mga manok ninyo. One tablet every other day po natin ipapainom. And kung gusto po ninyo ito, meron po sa ating yellow basket. Maganda po ito. I highly recommend this sa inyo.